Hello, hello, hello! Ito na naman po ang inyong raketerang ina na magluluto sa inyo na napakasarap na lumpiang pakbet. Kakaibang lumpia pero napakasarap at napakasustansya. Siguradong pati ang chikiting ay magugustuhan ito. Ito po ang ating mga simpleng recipe. Talong, bawang, kamatis, onion, shrimp, seasoning, kalabasa, wrapper, kamote at siling habang green.
Ito na po ang lumpiang pakbet natin, ang masarap na ulam na pwede ring papakin. Kung nagustuhan niyo po ang aking bagong recipe, paki-like and subscribe and share ang aking Facebook page and YouTube channel. Ako po ang inyong raketerang ina na nagsasabing salamat sa panonood hanggang sa uulitin po!